Parents Teachers Association nakikipag-ugnayan sa mga paaralan para maresolba ang kaso ng pambubuli. May balita dyan si Bombo Jovino Galang.
Hindi tinanggi ng Parents Teachers Association na marami pa ring mga paaralan sa bansa ang hindi nalalabanan ang insidente ng mga pambubuli. Sinabi ni Willie Rodriguez, ang National President ng Parents Teachers Association, na may ilang mga kurap pa rin na mga guro at prinsipal ang nangongolekta para sa mga iba't ibang proyekto na sanhi ng pambubuli sa ilang mga estudyante.
Ang isa po napakasakit, no? Yung mga fundraising na yan, yung mga tawag dito, mga projects, eh yan po yung sanhi, no, ng ating bullying, drop out, nagiging ano na drop out at marami pang iba na nakakaapekto, no, sa mental health ng ating mga estudyante. So marami pong ma-absent, napapahiya, at pagka napahiya po, hindi na po papasok. Pagka nabully po, yan po yung isa sa sanhi na nakikita namin, yung mga illegal collection, no?
Tuloy-tuloy din anya ang kanilang ginagawang pakikipag-ugnayan sa mga guro at paaralan para tuluyang marisolba ang anumang problema na kinakaharap ng isang paaralan.
Tama po na meron tayong 5546 no collection policy, no selling of tickets, pero meron pa rin pong gumagawa. So hindi po maiiwasan yan, ano? So ano po dito, meron naman tayong MOO. O ang paraan lang po na pwede pong gawin dito is ang pagkakaroon ng tamang IRR ng ating PTA collection, ano?
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and the most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!